ano ko, nag-message sa akin.
Mm. So saan banda sa Poland?
Ewan ko saan yung banda.
Pero at least at
Sa ano lang, sa province kasi yun eh.
Ano Dorota?
Doon sa mga factory.
Ah,
Si Dorota pa.
oo, mas kanila doon. Kasi may kaibigan mo sa Poland eh. So bali nag-apply ka last year.
Oo, last year, September 27, 27 din.
Oo, tapos nabunot ang pangalan mo, ito lang buwan na to,
Oo, kahapon lang.
kahapon lang. Ano yan, binigyan bukas ang appearance mo sa embassy, tapos ang flight mo sa 27. Ang bilis ah.
Oo, pag na ano ako sa, pag, yung dumating yung ano, pag inano nila ako na yung working permit ko, yung visa ko pala, bibigyan ako ng visa rito, yung flight ko sa November 27.
Mm. Eh, good job. Salamat sa Diyos na ano, pinagkalooban ka ng biyaya. Yun yung mga biyayang sinasabi natin, sinasabi ko na at sinasabi ng Diyos na hindi nyo inaasahan.
Hindi na asahan.
Na marami na akong biyayang binigay sa Panginoon sa akin. Kahit na matanda na ako, naka-ano pa rin ako.
Oo, kasi kaysa kita mo, eh, isipin mo yun. Wala kang takot mag-share sa mga madre, sa mga <laughs> mensahe ng Diyos. Isipin mo yun, di ba?
<laughs> Kaya nga, kahit dito eh, nag-ano rin ako, namimigay rin ako ng papel.
Kapat, oo.
Yung inano ko nung pa sa ano, bibigay rin ako dito, nagsishare rin ako dito.
Naalala ko nga yung pinapublish mo nga ano eh, pinapublish mo ano yung application.
Dito rin ako dito.
Kailan ka nag-publish noon?
Nung ano, nung dumating mga March siguro yun. March, April, ganyan.
O, naalala ko yun eh.
March.
Sabi mo na publish ka kaya mag-apply ka sa Poland.
Oo.
So, kalaan mo yun. Parang
Pero bago ako nag-ano no, nagsabi pa ako sa iyo na, Father Nars, nag-apply ako sa Poland. Sabi niya, bakit ka nag-apply? Baka maano ka, ano ba yun? Baka maloko ka. <laughs>
<laughs> Oo, kasi layo naman doon. Galing ka ng Dubai, Dubai ka ba?
Sa Saudi.
Ah, Saudi, tapos lipat ka sa Poland. <laughs> Ang layo. Ang layo.
Galing ako sa Saudi, tapos dito, bumalik ako dito sa Kuwait. Dito na ako nag-apply <laughs> ng Poland.
Ah, di sa Saudi ka, nag-apply ka sa Kuwait na.
Di. Nung nakilala kita, sa Saudi ako noon.
Ah, oo.
Nung bumalik ulit ako dito sa Kuwait.
Masaya ako para sa iyo. So, congrats at ano, God bless. More blessing to come.
Maraming salamat, Brother Nars.
<laughs> Sige. Sige, bye-bye.
<laughs> Hindi ko pa nga pinapaalam sa mga kamag-anak ko, sa mga anak ko.
<laughs> Excited.
<laughs> Surprise.
Mga excited excited ka na eh. <laughs> Masaya na ako sa iyo. Isipin mo, eh, nagbunga yung mga pinaghirapan ninyo at yung paniniwala talaga, may gabay ang Diyos sa inyo. Yun yung sinabi ng Diyos na mga biyaya na darating sa inyo na hindi niyo inaasahan.
Kaya nga, puri ka talaga dyan.
Oo.
Tama ka talaga, Brother Nars.
So, oo. So, masayang masaya ako para sa iyo, ano, Normina. O, sige na. Bye-bye na.
Sige, Brother Nars, maraming salamat.
O, sige. God bless. Okay, bye-bye.
Maraming salamat, Panginoon.
Oo.
Bye.
Bye. Tamo guys. Yun yung sinabi ko guys sa inyo na ano, yun yung biyaya na hindi na inaasahan ng isang tao. Kaya naalala ko yun, nagpa-bless siya sa akin, nag-apply siya ng Poland. So, yun. Kahapon pa nga nagbigay ng mensahe ang Diyos na may mga biyaya na buhos ang mga biyaya. So, ayan, swerte ang mabiyayaan ng Diyos. Dahil talagang nagbibigay siya ng blessing sa mga tunay at lubos na niwala. Malinaw yung mensahe kahapon. Pahabol niya bago mag-Zoom. Kaya si Normina unang umani. Kasi kahapon nabunot ang pangalan niya. So, tama lang. So, sana meron din sa inyo na mabiyayaan yung sa paniwala ninyo. So, thank you for watching sa live natin, ano? And God bless sa inyong lahat and more power.